Sa paglalakbay ng bawat nilalang sa mundong ito, walang mas dakilang laban kundi ang tahimik na digmaan sa loob ng ating sarili. Ang kahirapan na kinatatakutan ng marami ay hindi lamang kakulangan ng pagkain, ng damit o ng tahanan. Ang pinakamatinding kahirapan ay yaong hindi nakikita ng mata. Ang kahirapan ng isipan na alipin ng takot, ang kahirapan ng kaluluwa na hindi makahanap ng kapahingahan, at ang kahirapan ng damdaming laging hinahabol ng kasakiman at inggit. Maraming tao ang nabubuhay na parang bilanggo, nakagapos sa tanikala ng kanilang sariling pagnanasa, walang kasiyahan sa mga bagay na hawak, laging uhaw sa higit pa. Ngunit ayon sa mga Stoic philosopher, ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng ari-arian. Ito ay nasusukat sa kakayahan mong maging malaya sa iyong mga hangarin, sa lakas ng loob mong tanggapin ang mga bagay na hindi mo kayang baguhin, at sa disiplina mong magpigil laban sa tukso ng walang katapusang pagnanais. Kapag natutunan mong harapin ang buhay ng may linaw, matutuklasan mong hindi ang kapalaran ang humahawak sa iyo, kundi ikaw ang humahawak sa iyong sarili. Ang mga prinsipyo ng Stoicism ay hindi simpleng aral na mababasa sa mga pahina. Ang mga ito ay gabay na susubok sa iyong tibay, aakay sa iyo sa gitna ng dilim, at magbibigay ng liwanag upang makita mo ang daan tungo sa kapayapaan at tunay na kalayaan. Sabi ni Marcus Aurelius, ang kayamanan ng iyong buhay ay nakasalalay sa kalidad ng iyong mga iniisip. Kung ang iyong isipan ay puno ng kasakiman, matutuyot ka sa gitna ng kasaganaan. Kung ang iyong kaluluwa ay puno ng kapaitan, mananatili kang alipin kahit gaano pa karami ang iyong taglay. Subalit kung natutunan mong linisin ang iyong pananaw at pairalin ang disiplina kahit sa gitna ng kahirapan, matatagpuan mo ang yaman na hindi mananakaw ni numan. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Ngunit ang pagkakaunawa sa kahirapan at sa kalayaan ng isip ay hindi sapat. Ang kaalaman lamang ay walang saysay kung hindi ito isa sa buhay. Kung tunay mong nais na putulin ang tanikala ng kakulangan at baguhin ang takbo ng iyong buhay, kailangan mong yakapin ang mga gabay na handog ng Stoic Philosophy. Sa susunod na bahagi, ibabahagi ko ang walong prinsipyo na hindi lamang nagbibigay daan tungo sa kasaganaan, kundi nagtuturo rin kung paano maging matatag sa harap ng unos, paano panatilihin ang kapayapaan ng isip sa gitna ng kaguluhan, at paano makita ang liwanag kahit sa pinakamadilim na sandali. Bawat prinsipyong ito ay isang hakbang patungo sa isang buhay na mas malaya, mas makabuluhan at higit sa lahat, mas may dignidad ngayon. Simulan natin ang paglalakbay patungo sa walong Stoic Principles na kayang putulin ang kahirapan at baguhin ang iyong pananaw sa buhay.
Number one. Kontrolin ang iyong pananaw, huwag ang mundo. Ang unang hakbang patungo sa tunay na kalayaan at kayamanan ay matutunan mong ang mundo ay hindi palaging patas. Ang bawat araw ay may dalang bagyo, minsan sa anyo ng kawalan, minsan sa pagkabigo at minsan sa mga taong hindi marunong pahalagahan ang mabuting intensyon ng iba. Subalit ang isip na marunong ang tunay na kayamanan ay hindi nakasalalay sa mga pangyayaring ito. Ang kakayahang pumili ng tamang pananaw at kontrolin ang sariling damdamin ang nagbibigay sa iyo ng hindi matitinag na kapangyarihan. Kapag natutunan mong maging obserbador ng sarili mong damdamin at ng mga nangyayari sa paligid, maalala mong hindi lahat ng kaguluhan ay kailangang dalhin sa puso. Ang galit ng iba, ang kawalan ng katarungan, ang biglaang pagbabago ng kapalaran, lahat ng ito ay natural na bahagi ng buhay. Ngunit ikaw ay may kakayahang magpasya kung paano tatanggapin ang mga ito. Sa sandaling natutunan mong baguhin ang paraan ng iyong pagtingin, ang mga pangyayaring dati nagpapahirap ay nagiging aral, ang bawat kabiguan ay nagiging hagdan ng karunungan, at ang bawat pagsubok ay nagiging daan tungo sa lakas ng loob. Ang mga Stoic ay naniniwala na ang kalayaan ng tao ay nagsisimula sa loob ng isip. Hindi ito nakasalalay sa dami ng ari-arian o sa pag-iwas sa problema, kundi sa kakayahang kontrolin ang iyong pananaw sa mga bagay na hindi mo kayang baguhin. Kapag pinili mong tumugon ng may katahimikan sa halip na galit, at pinili mong tanggapin ang hindi maiiwasan sa halip na umangal, ikaw ay nagiging malaya sa mga tanikala ng pangangailangan at pagnanasa. Sabi ni Epictetus, hindi ang mga bagay mismo ang nakakaistorbo sa tao, kundi ang pagtingin niya sa mga bagay. Ang bawat paghihirap, bawat pagkadismaya, at bawat kakulangan ay may dalang liwanag kung natutunan mong silipin ang mundo mula sa lente ng pag-unawa at pagtitimpi. Sa bawat sandaling pinipili mong iayon ang iyong pananaw, pinapalaya mo ang sarili mula sa tanikala ng kahirapan at unti-unti mong binubuo ang buhay na may katahimikan, disiplina at tunay na kasaganaan. Kapag ang prinsipyo ng tamang pananaw ay ganap mong isinabuhay, ang mundo ay hindi na isang kaaway kundi isang guro. Ang bawat pangyayari ay nagiging pagkakataon upang patatagin ang iyong isipan at palakasin ang iyong kaluluwa. Sa puntong ito, ang kayamanan ay hindi lamang material, ito ay ang kapayapaan at katiwasayan na dala ng malayang isip. Number two, pagyamanin ang disiplina sa sarili. Ang tunay na lakas at kalayaan ay nagmumula sa kakayahang pamahalaan ang sarili sa gitna ng tukso, kagustuhan at kaguluhan ng mundo. Walang sino mang makakamit ang tunay na kasaganaan kung ang kanyang mga kilos at desisyon ay hinahari ng pansariling pagnanasa o emosyon.
Ang disiplina sa sarili ay hindi lamang pagtitiis sa gutom o pag-iwas sa luho, ito ay ang kakayahang panatilihin ang kontrol sa bawat kilos, salita, at iniisip kahit sa pinakamahirap na sandali. Sa bawat pagpili mong itigil ang ugali na nakakasira sa iyo, sa bawat sandaling pinipigilan mong sumunod sa agarang kagustuhan para sa mas mataas na layunin, binubuo mo ang pundasyon ng kapayapaan at kasaganaan. Ang mga pagsubok sa paligid mo, ang mga pagkakataon na sana ay nakakaakit sa iyo na sumuko o magpadala sa emosyon, ay nagiging pagkakataon upang patatagin ang disiplina. Sabi ni Seneca, ang tao na nakahawak sa sarili ay higit na malakas kaysa sa sinumang humahawak sa kayamanan ng iba. Ang ibig sabihin nito ay ang tunay na lakas ay hindi nakasalalay sa dami ng pera o kapangyarihan sa labas, kundi sa kakayahang pamahalaan ng sarili. Kapag natutunan mong ilagay ang iyong damdamin sa tamang lugar at ang bawat aksyon ay kontrolado ng iyong prinsipyo at hindi ng panandaliang pagnanasa, unti-unti mong natatamo ang kalayaan mula sa kahirapan, kaguluhan at pagkabigo. Ang disiplina sa sarili ay nagtuturo rin ng pagtitimpi, pagpaplano at pananagutan sa bawat hakbang ng buhay. Sa bawat pagpili mong manatiling tapat sa iyong prinsipyo, kahit na walang nakatingin at walang nakakaalam, pinapalakas mo ang iyong isipan at kaluluwa. Ang kayamanang tunay ay nakikita hindi lamang sa dami ng taglay mo, kundi sa tibay ng iyong loob at sa kakayahang kontrolin ng iyong sarili sa gitna ng unos. Sa sandaling maisabuhay mo ang disiplina sa sarili, ang mundo ay nagiging mas malinaw at ang bawat hakbang patungo sa tagumpay ay nagiging mas tiyak. Ang buhay na dati puno ng pag-aalala at pagkabalisa ay unti-unting napupuno ng katahimikan, kapayapaan at tiwala sa sarili. Number three, yakapin ang pagsubok at pagbabago. Ang buhay ay walang katiyakan. Ang tanging permanente lamang ay ang pagbabago. Ang kakayahang yakapin ang mga pagsubok at tanggapin ang pagbabago ay susi upang maging malaya sa takot, pagkabigo at kahirapan. Ang mga pangyayari na dati nagdudulot ng pangamba ay nagiging daan upang palakasin ang isip at kaluluwa. Kung ang pagtingin mo ay nakatuon sa pagkatuto at paglago. Maraming tao ang natatakot sa pagbabago. Ang hindi inaasahang pangyayari ay nakakaalis sa kanilang kapanatagan at ang kabiguan ay nagdudulot ng kawalan ng pag-asa. Subalit ang isang taong may stoic na pananaw ay nakikita ang bawat hamon bilang pagkakataon upang hubugin ang sarili. Ang bawat unos, bawat pagkatalo, at bawat hindi inaasahang pangyayari ay puwang upang patunayan ang tibay ng loob, karunungan at kakayahang makibagay sa daloy ng buhay. Ang mga hamon sa buhay ay hindi kasamaan o pagkukulang ng kapalaran. Sila ay guro na naglalantad sa iyo ng mga kahinaan at nagtuturo kung paano maging mas matatag. Kapag natutunan mong harapin ang pagbabago ng may katahimikan at determinasyon, ang bawat pagkadapa ay nagiging pundasyon para sa mas matibay na pagbangon. Ang pagtatapos ng isang kabanata, gaano man ito kasakit o kabigat, ay simula ng panibagong pagkakataon na may mas malinaw na pananaw at mas matatag na isipan. Ang bawat unos ay nagiging gabay sa pagpapalawak ng pag-unawa at ang bawat hamon ay nagtuturo ng pagtitimpi at pananagutan sa sarili. Sabi ni Marcus Aurelius, ang buhay ng bawat isa ay kung ano ang iniisip niya tungkol dito. Ang tunay na kahulugan ng pangungusap na ito ay ang bawat karanasan ay may dalang aral at kayamanang panloob kung ikaw ay handang makita ito. Kapag natutunan mong tanggapin ang pagbabago at yakapin ang hamon, hindi ka na alipin ng takot at pagkabigo. Ang mundo ay hindi isang hadlang, kundi isang puwang upang patunayan ang iyong tibay, karunungan at kakayahang magbago sa bawat sandali. Ang pagyakap sa pagsubok at pagbabago ay nagtuturo rin ng pasensya, determinasyon, at kakayahang magplano sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Pinapalakas nito ang loob upang harapin ang hindi inaasahan ng may kapayapaan. Pinapalawak ang isip upang maunawaan ang kahalagahan ng bawat karanasan at pinapalalim ang puso upang tanggapin ang lahat ng bagay ng may lakas at dignidad. Sa sandaling maisabuhay mo ang prinsipyong ito, natatamo mo ang kapayapaan sa puso, kalinawan sa isip, at kakayahang humarap sa buhay ng may lakas ng loob at determinasyon. Ang tunay na kasaganaan ay hindi nasusukat sa dami ng ari-arian, kundi sa tibay ng loob na kayang tanggapin at pagtagumpayan ang lahat ng pagbabago at hamon. Number four. Pahalagahan ang panahon at huwag sayangin ang sandali. Isa sa pinakamahalagang aral ng Stoicism ay ang pag-unawa na ang oras ay hindi maibabalik. Ang bawat sandali ay mahalaga at ang bawat pagpili ay may epekto sa daloy ng iyong buhay. Maraming tao ang nag-aaksaya ng oras sa walang kabuluhang bagay, iniipit ang sarili sa walang katapusang alalahanin o inuubos ang enerhiya sa mga bagay na wala sa kanilang kontrol. Subalit ang isang matalinong isip ay nakakaunawa na ang oras ay isang kayamanang mas mahalaga kaysa sa anumang ari-arian. Kapag natutunan mong pahalagahan ang bawat sandali, nagiging malinaw sa iyo kung ano ang tunay na mahalaga. Ang bawat kilos ay nagiging makabuluhan, At ang bawat desisyon ay nagiging hakbang patungo sa paglago at tagumpay. Ang oras na inilaan sa pagpapalago ng isip, pagpapalakas ng loob, at paglinang ng karakter ay hindi kailanman nasasayang. Sa kabilang banda, ang mga oras na ginugol sa galit, selos o walang kabuluhang pag-aalala ay nagiging pabigat sa kaluluwa at hadlang sa tunay na kasaganaan. Ang oras ay patuloy na dumadaloy at hindi ito naghihintay sa sinuman. Ang bawat araw na lumilipas ay hindi na maibabalik at bawat pagkakataon na hindi sinasamantala ay nawawala magpakailanman. Ang isang Stoic ay natutong tumingin sa oras bilang isang limitadong yaman na dapat gamitin ng may layunin at kahulugan. Ang bawat sandali ay may potensyal na baguhin ang daloy ng buhay kung ito ay gagamitin ng may malinaw na intensyon. Sabi ni Seneca, hindi natin ipinapahiram sa oras ang ating buhay, tayo mismo ang nag-aaksaya nito. Ang bawat sandali ay may kapangyarihang hubugin ang hinaharap. Kapag natutunan mong gamitin ang oras ng may disiplina at malinaw na layunin, ikaw ay lumalapit sa tunay na kalayaan mula sa kahirapan at kaguluhan. Ang bawat sandali ay pagkakataon upang mag-aral, magtrabaho, magmahal, at maglaan ng panahon sa pag-unlad ng sarili. Ang pagpapahalaga sa oras ay nagtuturo rin ng kahusayan sa pagpapasya, pagtitiyaga, at malinaw na pag-unawa sa kung ano ang makabuluhan. Ang taong nakakaunawa sa kahalagahan ng oras ay hindi basta-basta nadadala ng agos ng buhay. Sa halip, siya ay gumagalaw ng may layunin, may kapayapaan sa puso, at may tiwala sa bawat hakbang. Sa bawat minutong pinipili mong gawin ang tama at makabuluhan, pinapalakas mo ang sarili mong karakter at hinuhubog ang landas patungo sa tagumpay at kasaganaan. Kapag maisasabuhay mo ang prinsipyong ito, ang bawat sandali ay nagiging hakbang patungo sa mas malinaw na pananaw sa buhay, mas malalim na pag-unawa sa sarili, at mas matibay na pundasyon sa pagharap sa lahat ng hamon at pagbabago. Ang buhay na dati puno ng pag-aalala at pagkabalisa ay unti-unting napupuno ng katahimikan, kapayapaan at tiwala sa sarili. Ang bawat sandali ay nagiging isang pagkakataon upang patatagin ang isip, linisin ang puso, at palawakin ang iyong kakayahang lumikha ng makabuluhang buhay. Sa huli, ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng ari-arian, kundi sa kakayahang gamitin ang bawat sandali upang lumikha ng mas makabuluhan at mas malayang buhay. Ang oras ay hindi lamang sinusukat sa segundo o minuto, kundi sa kalidad ng iyong pamumuhay at sa lalim ng iyong pagkaunawa sa mundo at sa sarili.
Number five. Maging responsable sa iyong mga desisyon at aksyon. Ang bawat kilos at desisyon na ginagawa mo ay may dalang epekto hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga tao sa paligid mo. Ang responsibilidad sa sariling buhay ay pundasyon ng tunay na kalayaan at tagumpay. Maraming tao ang naghihintay na ang mundo o ang ibang tao ang ayusin ang kanilang sitwasyon, ngunit ang Stoic na pananaw ay nagtuturo na ang bawat individual ay may kakayahang humubog ng kapalaran sa pamamagitan ng sariling pagpili at aksyon. Ang responsibilidad ay hindi laging madali. Ito ay nangangailangan ng tapang na harapin ang mga resulta ng sariling desisyon. Maging ito man ay mabuti o masama, ang hindi pag-aako ng pananagutan ay nagdudulot ng kawalan ng kontrol, galit at pagkabalisa. Ngunit ang isang taong may malakas na isip ay natutunang tanggapin ang resulta ng kanyang mga kilos. At sa bawat pagkakamali, natututo at lumalago. Ang bawat hakbang na may paninindigan ay nagiging pundasyon ng karunungan at kalayaan. Sabi ni Epictetus, ang tao ay hindi pinipinsala ng mga pangyayari, kundi ng kanyang sariling mga pananaw tungkol sa mga pangyayaring iyon. Ang ibig sabihin nito ay may kapangyarihan ka sa bawat aksyon at desisyon mo, at ang responsibilidad ay daan upang magkaroon ka ng kontrol sa iyong buhay. Kapag tinanggap mo na ikaw ang may pananagutan sa iyong mga kilos, nagiging malinaw ang landas patungo sa tagumpay at tunay na kasaganaan. Ang pagiging responsable sa sarili ay nagtuturo rin ng disiplina, integridad at katatagan ng loob. Kapag ang isip at puso ay nakatuon sa tamang aksyon, kahit sa gitna ng kaguluhan o kahirapan, nagkakaroon ka ng kakayahang panatilihin ang katahimikan at malinaw na pananaw. Ang bawat desisyon na ginawa ng may paninindigan ay hakbang patungo sa isang buhay na may dignidad, kapayapaan at tunay na kayamanan. Sa sandaling maisabuhay mo ang prinsipyo ng responsibilidad, matatamo mo ang kalayaan mula sa takot, pag-aalinlangan at pagkabigo. Ang bawat aksyon ay nagiging instrumento upang hubugin ang sarili, ang isip at ang kaluluwa. Ang mundo ay hindi na isang puwersa na nagdidikta ng iyong buhay, kundi isang larangan kung saan ikaw ay gumagalaw ng may layunin, may karunungan at may lakas ng loob. Sa ganitong paraan, ang bawat hakbang ay nagiging bahagi ng mas makabuluhan, mas disiplinado, at mas malayang buhay. Number six, linisin ang iyong kaisipan at alisin ang negatibong emosyon. Ang isip ng tao ay parang hardin. Kung ito ay pababayaan, tutuluyang matamnan ng damo at ligaw na halaman, ng takot, galit, inggit at pag-aalala. Ngunit kung aalagaan, ito ay magiging bukirin ng karunungan, katahimikan at kapayapaan.
Ang kakayahang kontrolin ang sariling damdamin at linisin ang isip mula sa negatibong emosyon ay isa sa pinakamahalagang susi upang putulin ang tanikala ng kahirapan, hindi lamang sa material na aspeto, kundi higit sa lahat sa espiritual at panloob na aspeto ng buhay. Maraming tao ang nadadala ng galit o sama ng loob at sa bawat sandaling pinapayagan nilang lamunin sila ng emosyon, unti-unti nilang nilalayo ang kanilang sarili sa kapayapaan at malinaw na pag-iisip. Ang Stoic Philosophy ay nagtuturo na ang bawat emosyon ay may pinagmulan sa sariling interpretasyon ng pangyayari. Kapag natutunan mong obserbahan ang damdamin, kilalanin ang pinagmulan nito at piliing hindi padalhanan ng kapangyarihan, nagkakaroon ka ng kontrol sa sarili at sa iyong kapalaran. Sabi ni Marcus Aurelius, ang kasamaan ay wala sa mundo, kundi sa sarili nating pananaw. Kapag naunawaan mo ito, natutunan mong ang galit, pagkabigo at takot ay hindi dapat maging alipin mo. Ang bawat sandali na ginugol sa pagninilay, sa pag-aayos ng isip at sa pagtanggal ng negatibong kaisipan ay hakbang patungo sa kalayaan. Ang bawat emosyon na hindi kontrolado ay hadlang sa kasaganaan at katahimikan. Ngunit sa sandaling ito ay mapamahalaan, ang isip ay nagiging malakas at malinaw at ang kaluluwa ay nagiging matatag. Ang paglilinis ng isip ay nagtuturo rin ng pasensya, paninindigan, at kakayahang unawain ang mga pangyayari ng hindi hinahayaang lamunin ng damdamin. Kapag pinili mong panatilihin ang katahimikan sa isip, kahit sa harap ng kaguluhan at kahirapan, natatamo mo ang tunay na lakas na hindi kayang agawin ng sinuman. Ang bawat negatibong emosyon na naaalis ay nagiging puwang upang palakasin ang iyong pananaw, palalimin ang pag-unawa sa sarili at palawakin ang kakayahang humarap sa buhay ng may determinasyon at kapayapaan. Sa sandaling maisabuhay mo ang prinsipyo ng paglilinis ng isip at pag-alis ng negatibong emosyon, natatamo mo ang kapangyarihan sa sarili, kalayaan mula sa panlabas na kaguluhan at kakayahang maglakbay sa buhay ng may katahimikan, kasaganaan at dignidad. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa ari-arian kundi sa kalinawan ng isip at katatagan ng kaluluwa at sa kakayahang panatilihin ang kapayapaan sa gitna ng lahat ng unos. Number seven. Paunlarin ang pagpapahalaga sa kasalukuyan at tanggapin ang kung ano ang mayroon ka. Maraming tao ang nalululong sa pagnanais ng higit pa, sa paghahabol sa hinaharap o sa pag-alaala sa nakaraan. Subalit ang tunay na kapayapaan at kayamanan ay matatagpuan lamang sa kakayahang pahalagahan ang kasalukuyan at tanggapin ang kung ano ang mayroon ka sa ngayon. Ang Stoic Philosophy ay nagtuturo na ang labis na pagnanasa at kawalan ng pagpapahalaga sa kasalukuyan ay nagdudulot ng pagkabalisa, kawalan ng kasiyahan at pakiramdam ng kahirapan kahit na may taglay kang sapat.
Kapag natutunan mong maging ganap na naroroon sa bawat sandali, nagkakaroon ka ng malinaw na pananaw sa buhay at sa mga bagay na tunay na mahalaga. Ang mga simpleng bagay na dati hindi pinapansin, ang mga karanasan na dala ng araw-araw, at ang mga taong kasama mo sa paglalakbay ng buhay ay nagiging kayamanan. Ang kasalukuyan ay hindi lamang sandali. Ito ay pundasyon ng hinaharap at salamin ng nakaraan. Sa bawat sandali na tinatanggap mo at pinapahalagahan, nagiging mas malinaw ang landas ng buhay at natututo kang humarap sa bawat pagsubok ng may katahimikan at determinasyon. Sabi ni Epictetus, kung ayaw mong maapi, huwag mong hayaang lamunin ka ng panlabas na pangyayari. Ang kapayapaan ay nasa loob mo. Ang tunay na kasaganaan ay hindi nakasalalay sa dami ng ari-arian o tagumpay sa labas, kundi sa kakayahang maging kontento, mapagpasensya at magpahalaga sa kung anong mayroon sa kasalukuyan. Kapag natutunan mong tanggapin ang iyong sitwasyon at yakapin ang kasalukuyan, ang bawat sandali ay nagiging oportunidad upang mapalakas ang isip, palawakin ang karunungan at linangin ang karakter. Ang pagpapahalaga sa kasalukuyan ay nagtuturo rin ng pasensya, disiplina, at malinaw na pag-unawa sa sarili. Ang taong marunong pahalagahan ang ngayon ay hindi nadadala ng galit, pagsisisi o panghihinayang. Sa halip, siya ay gumagalaw ng may layunin at paninindigan, may kalinawan sa isip at may kapayapaan sa puso. Ang bawat sandali na ginugol sa pag-unawa, pagmumuni-muni, at pagpapahalaga sa kasalukuyan ay hakbang patungo sa mas makabuluhan, mas malaya at mas matatag na buhay. Sa sandaling maisabuhay mo ang prinsipyo ng pagpapahalaga sa kasalukuyan, natatamo mo ang kapayapaan at kasaganaan na hindi nakukuha sa panlabas na kayamanan kundi sa kakayahang mamuhay ng may dignidad, katahimikan at kontrol sa sarili. Ang bawat sandali ay nagiging pagkakataon upang hubugin ang iyong isip, puso at kaluluwa, at upang bumuo ng buhay na puno ng tunay na kahulugan at yaman. Number eight. Paigtingin ang pagpapahalaga sa karakter higit sa kayamanan at papuri. Ang huling prinsipyo ay nagtuturo na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng pera, titulo o papuri mula sa iba. Ang tunay na halaga ng isang tao ay nasusukat sa tibay ng kanyang karakter, sa integridad ng kanyang mga aksyon at sa katatagan ng kanyang isip sa gitna ng pagsubok. Maraming tao ang nalulunod sa paghahangad ng papuri, pagkilala, at material na tagumpay. Ngunit ang Stoic philosophy ay nagtuturo na ang pagyamanin ng karakter ay nagdudulot ng kalayaan at kasaganaan na hindi kayang agawin ng sinuman. Kapag natutunan mong unahin ang integridad kaysa pansamantalang gantimpala, natututo kang gumawa ng tama kahit walang nakatingin. Ang bawat desisyon na isinasaalang-alang ang tama at makatarungan sa halip na ang madali o kaaya-ayang daan ay nagiging pundasyon ng tunay na lakas at respeto sa sarili. Sa ganitong paraan, ang kahirapan at mga hamon sa buhay ay hindi nakakapinsala sa iyo sapagkat ang iyong karakter ay matatag at ang iyong puso at isip ay hindi madaling madala ng takot, galit o kasakiman. Sabi ni Marcus Aurelius, ang kahulugan ng buhay ay hindi nasa kung ano ang nangyayari sa iyo kundi kung paano ka tumugon dito. Ang pagtutok sa pagpapalakas ng sarili, sa pagiging tapat sa prinsipyo at sa pagpapanatili ng karangalan sa bawat hakbang ay nagiging daan upang harapin ang kahit pinakamalupit na pagsubok ng may katahimikan at dignidad. Ang tunay na kasaganaan ay hindi nasusukat sa kung ano ang mayroon ka, kundi sa kung paano ka naninindigan at sa kalidad ng iyong pananaw at aksyon. Ang pagpapahalaga sa karakter ay nagtuturo ng katatagan ng loob, disiplina at kapayapaan sa sarili. Ang isang taong may malakas na karakter ay hindi basta-basta nadadala ng galit, inggit o panghihinayang. Sa halip, siya ay gumagalaw ng may layunin, may paninindigan at may malinaw na pananaw sa bawat aspeto ng buhay. Ang bawat hamon ay nagiging pagkakataon upang palakasin ang isip at kaluluwa, at ang bawat tagumpay ay nagiging patunay ng kanyang integridad at tibay ng loob. Sa sandaling maisabuhay mo ang prinsipyo ng pagpapahalaga sa karakter, natatamo mo ang tunay na kalayaan mula sa takot, pagkabalisa at kahirapan. Ang buhay ay nagiging mas makabuluhan, at ang bawat desisyon at aksyon ay nagiging hakbang patungo sa isang malaya, disiplinado at marangal na pamumuhay. Ang kayamanang hindi kayang agawin ng sinuman ay nakasalalay sa tibay ng isip, sa kalinawan ng damdamin at sa integridad ng puso. Ang walong prinsipyong ito ay hindi simpleng gabay sa pamumuhay. Sila ay susi upang putulin ang tanikala ng kahirapan, hindi lamang sa material na aspeto, kundi lalo na sa panloob at espiritual na bahagi ng ating buhay. Ang tunay na kalayaan at kasaganaan ay nagsisimula sa loob, sa kakayahang kontrolin ang isip, pamahalaan ang damdamin, pahalagahan ang oras at hubugin ang karakter sa harap ng bawat hamon. Ang bawat aral na ito ay nagpapaalala sa atin na ang kapayapaan, tagumpay, at kasaganaan ay hindi nakasalalay sa kapalaran, sa mga pangyayari sa paligid o sa dami ng ari-arian, kundi sa tibay ng loob, disiplina sa sarili, malinaw na pananaw at kakayahang humarap sa buhay ng may integridad at paninindigan. Ang mga Stoic philosopher ay nagtuturo na ang pinakamalaking kayamanan ay hindi material kundi nasa kalayaan ng isip. Kapag natutunan mong kontrolin ang